What's up, mga idol? It's me, Mabutin TV, ang batang may pangarap na gustong umahon sa buhay. Eh, para sa video natin ngayon, pupuntahan natin ang isang lugar na tiyak na makakalimutan mo lahat ng problema mo, pati utang mo. Eh, isang lugar na napakaganda ang view at super nakaka-relax dahil sa preskong simoy ng hangin. Mula dito sa San Isidro, bumiyahe tayo papunta sa Lantawan. Sheesh! Habang papalapit tayo sa Lantawan, pansin mo agad yung pagbabago ng paligid, mas magiging maaliwalas at parang mas malayo ang ingay ng syudad. Kapag nandito ka, parang lahat ng stress mo nawawala. Iba talaga ang hangin dito? Sobrang sariwa at tanawin. Grabe, halos hindi mo mapaliwanag sa sobrang ganda. Tignan nyo naman to, mga idol, tila isang malaking obra ng kalikasan mula sa matatayog na bundok hanggang sa napakalinaw na langit. Bawat sulok ng lugar na ito ay parang postal card. Kung may dala ka pang drone, tiyak ang mga kuha mo dito ay world class. Sulit na sulit talaga ang pagpunta dito. Kung naghahanap ka ng pahinga, pwede kang mag-chill lang dito at pakinggan ang hangin habang tinatanaw mo ang napakagandang view. Pero kung mahilig ka naman sa adventure, pwede kang mag-explore ng iba't ibang spot sa paligid. Siguradong hindi ka mauubusan ng magandang view at spot para sa perfect Instagram shot gaya nito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Lantawan. Kung gusto nyo ng lugar na tahimik, maganda at presko, dito na kayo pumunta. Hindi lang katawan mo ang magre-relax, pati ang isip at puso. Eh, sheesh, sobrang sulit. Dito lang yan sa San Isidro, Northern Samar.